Ayan, good morning, good morning. Ayan, magprito ako ng isda. Ayan, prito ko. Pero yan ang ano niya. Ah, kasi gagawin ko yan is soup. Ayan. Ah, winter melon. Winter melon yan. Ito, ayan, nag-ano na ako ng mantika. Mm. Dahil takot ako sa mantika. Kunin ko na lang mabuti. Ayan, prito na tayo. Buksan na natin ito. Matilamsik kasi kaya ayoko nang natatilamsikan ako. Ayan. Ready! Dudurugin ko naman yan eh. Lakasan na natin ang apoy. Para mabilis siyang ano, maprito. Kunti mantika. Ayan. Hmm. Pinapakulo na talaga ng tubig na ano, para mabilis kumulo. Ayan, pakulo muna tayo. Ayan.
Hindi ko alam kung anong isda to. Tapos mamaya dudurugin ko yan. Ayan. Ayan, nag-golden brown na siya. See, diba? And then, lalagyan ko na siya ng sabaw. And then, mamaya sasalain ko na yan. Mm, ganyan lang. Ganyan lang kasimple ako magsabaw para nandun lahat yung lasa. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. Pakuluan ko lang muna yan ng five minutes. And then, okay na siya. Ayan. So, ayan nga guys. Nilagyan ko na siya ng sabaw niya, no? Ang ganda-ganda na ng ano. Ganda na ng kulay niya, oh. See? Ayan, five minutes lang yan, guys. And then, okay na siya.
Medyo laksan ko lang konting apoy. Para kulong-kulo siya. <clears throat> Ayan. At lalagyan ko siya ng konting asin. Lagyan ko siya ng konting asin. Ayan. Ayan, di ba nakita niyo? Durog na durog yung ano. Durog na durog na yung buto-buto niya. And then, mag-spread naman yung lasa niya dyan. Yan, ganyan lang ka-technique yan. And then, mamaya, <clears throat> pag ano, papaku-, papakuluan ko muna to ng mga siguro mga ten minutes. And then, okay na bago ko ilagay yung sabaw na isasalain ko siya. Just wait. Ayan, pinakipap. Natanggal ko na. Mamaya sasalain ko yan. At eto na ngayon yan. At pakukuluan ko lang ng mga ten minutes is okay na. Dagdagan ko mamaya ng tubig. So, lakasan natin yung apoy para mabilis. Ayan. At ito naman guys. Sasalain ko ito. Salain ko yan ng ganyan. So, hindi kasya. Lagyan natin sa isang lalagyan. Mainit. Ayan guys, ganyan lang yan. Steady lang yan kasi pag malapit nang matapos, pag malapit nang mag-okay na yung ating niluluto, no? Saka naman natin siya ilalagay. Dagdagan natin ng konting tubig. Ayan, ganyan nga gagawin ko, no? Hmm.
Mamaya lalagyan ko na yan ng tubig. Yan. Ganyan yung nakuha nating ano niya, no, sabaw ng isda. Yan. And then mamaya yan, ako, uh, anin ko din yan kasi sayang meron pa yan laman. So dito ko nga ilagay, sayang yung ano niya. Then ito, lagyan lang natin ng para hindi siya pabara na natin yan. At yun, habang kumukulo, <coughs> nagpapakulo pa din ako ng konti para ano siya, madagdagan niya ang kanyang tubig. Ayan. Gaganyan yan. Sabihin natin yung ano niya, no? Kasi sayang yung ano nito. May lasa pa din yan. Hmm, see? Ay, nako. Yummy, yummy yan. Winter melon. Tsaka isda. Ayan. O, diba? Nagkulay na siya. At ngayon, ilalagay ko naman yung ito. Ito muna ilagay ko. Ayan. Dagdag yan. And then, itong isa din, mainit. Oh, mainit. Ayan, o, diba? Hmm. Konti na lang, matatapos na. O, diba? Ang ganda na ng kulay. Diba? Lagyan natin ng konti pang sabaw. Ayan. Sakto na siguro yan. Ayan, diba? Yung kulay niya. See? One minute na lang nakulo yan siguro. Okay na siya. Bago ko siya patayin yung kalan. Pakuluan lang natin ng malakas. Ayan.
Ayan na, diba kulong-kulo na siya. Ayan, ang ganda na ng kulay guys. Ang ganda-ganda na ng kulay ng ating sabaw. Ganyan guys, ang pagluluto ng sabaw, kung konti lang yung ano. At gusto mo na may kulay, magkulay puti yung ang sabaw, ganyan lang, durugin nyo lang yung isda pagpiprito. Ayan. <clears throat> Diba? Sarap yan. Hmm. Nandun yung lasa niyan kasi pati yung balat sinama ko. Pero nilinis ko ng mabuti. Ayan. Bye-bye na.